Hindi natin siya i-overcook para hindi rin naman siya sobrang lambot pag kinain. So, binabad ko na siya ng panandalian bago ko siya pakuluan. Ayan na to.
Lahat na lang.
Actually, gusto ko tayo together with the 1981 most beautiful animals in the planet, Maring Mar.
Marimar!
Yes!
So she will she will be cooking our sauce for the palabok.
Galing pa yan Discovery.
So kung napapansin nyo, malakas po yung boses namin kasi butter para medyo social po ang ating palabok.
Butter na na din.
Go Ora!
Yeah. Ah, sasarain mo na. Unya-unya na para medyo ma-absorb niya pa yung init.
Maaga siya ngayon kasi 40,000 na lang.
Ah, o sige, ikaw bahala.
May ano na siya, may paunya-unya na.
So, andyan na siya.
Ah, mag-continue ang cooking process.
Yes.
Ay, nanggawas na siya no.
So, kailangan natin munang um, i-melt yung butter. So, while melting the butter, para ka na rin naglilinis ng para lang mas tipid. <laughs> Charot. Hindi, pero para mas masarap yan kasi yung dito, oh. Para pag inabot mamaya yung sauce, ano pa rin yung butter.
Hmm.
Yan. So, dagdagan pa natin para mas marami.
Iba talaga si Ma'am Jing.
Mas mabutter, mas masarap. Pero there is, paghiwa-hiwalayin natin yung ating mga sahog.
Mams Palabo. Sabi ka naman, wala ka sabi.
So, ang shrimp natin ngayon pumapalo na ng halos 350 o 400 ang kilo. Pasensya na.
Wala ko tana sa mga inasalo.
Oo.
Ah, shrimp lagi ako na kuan. Naabot pinalitan na.
Na ah, pero gamay. Oh, katong gamay lang.
350.
Kuan mo ito ilang gibutan. Sa tawagan na.
Ah, yung
AB.
Hi- Hibi, hibi.
hibi. Oh, kasi actually na natapos.
Kaya nga, Bakang is here.
Di, sinukatan lang na siya sa harness.
Ayan, nandito kami lahat, guys.
Sa?
Harness.
Na, ah, dapat dyan lubid.
Jigjag and Diva.
Para mas tsada. So, kailangan lang natin siya lutuin maigi. Para mas mabongga siya. So, dahil nga yung music nga po ay napakahina, alam niyo naman, syempre, wala tayong sound reducer sa background.
Dapat malakas din yung boss.
Sa palabok kasi marami siyang buhok.
Ha?
Booking.
Palabuking.
Wala booking.
Hala, nakapasok pa yung chika na yun ah. Ayan. So, pag medyo okay-okay na siya,
Bakit natatawa yung manager? Bakit?
confirm daw.
Wait lang, nagutom na si Bakang kasi.
Ah,
Sorry, mga...
napagod si Bata- Bakang sa practice namin.
Oo, nag-practice.
Baka nga ka ba magtulong ba rito?
Ay, Bakang!
Halika Kang.
Kang, ikaw ba maghalo-halo?
Ikaw si Mamshi.
Kaya nga, ayo.
Isa ka lang namin makita dito sa ating kusina.
O, tapos ano next nito?
Yan. Hindi, ka- kailangan ano mo lang muna maigip.
Adapak, kada.
Ah,
Gusto ko bilisan na Ay, pagluto. first time ni Bakang magluto dito.
Dapat yung dapat yung intro ni Bakang, Hi, I'm Mamshi, wanna play?
Chucky yun.
Chucky? Ano next?
Hala, anong next?
Ayan. Di ano mo lang
Ay, ay,
Wala pa,
maigi.
ay, pag Hanguin mo na.
lutuon pa man na.
Ayan, ayan. So yung nga, yung music natin, ayun ako, yung mga ganyan tugtog tsaka halata na yan. Ah, after niyan, hanguin mo na siya.
Ano ba tinipid itong mga ingredients?
Hala, tinipid.
Ako, mag, ako magluto.
Grabe naman.
Kang bagay imong buhok sa color ni sa imuha gibagay siya.
Tinipid ba ka kang?
Nakakaiyak.
Diba guys, bumagay yung color ng buhok niya.
Tinipid, pati kuan butter, tinipid.
Hala.
Tapos,
Sunod na natin yung shirt. Ay, yung pusit.
ano po sa pala sa...
Yan.
Ano may
Sabi mo si pala sa wala mo.
Ngayon lang ako nakakita may pusit ang palabok.
Sa ako ako
Ah, yan na, gidugangan na kang.
Momshi's version yan.
Kaya nga, mm. Kaya nga ayoko mag
Ako ata lagi.
Mag-iyakan ng lahat.
Naluluha ako.
Ito ng palabok
Ano kaya ito lagi?
Sorry.
Ah, vlog version ng palabok.
Na pa?
Kaya, kaya pala ako mapuslit.
May ata ah, nag-itom-itom ba ah?
Yan.
Ala.
Ay, ilak ka?
Oh! Ano ko ba? Anong nangyari sa palabok na yan? Ah, hindi. Pusit ang kwan?
Iyan ang version, Mamshi version.
Ah.
Buti yan version.
Iyan man na.
Version niya yan.
Diyan na in love si.
Anong lasa nito, Ma'am si G?
Palabok. Ayan, saan na nga yung mga music na ko, rinig na rinig ko talaga yung mga ano masabi.
Kung mga gilak pa ka. Kung mga gilak mo.
Naglayo ra ko.
Yan, dapat ganyan, bonggang-bongga.
Hindi po umiiyak si Bakang, naka-filter po yan.
Kailangan sinasabayan natin.
<laughs> Yung umiiyak na filter.
Adobo, pork adobo.
Ada.
Ah, anything about adobo.
Oo.
Ah, yes, oo, kasi 'di ba sa Manila, yun ang lagi mo niluluto.
Mga artista nakatikim na sa kanyang adobo.
Oo.
Oo, kanang humba ba? Yan. O, diba? Kasi yan yung ilalagay natin later sa ibabaw ng ating palabok.
So anong kwanto, anong anong kwanto na kwan?
Kasi kuan jud,
One.
Kuan.
kasi na kuan.
Daghan kay one.
One.
Kuan.
Asa benefit.
Dili ba unsa ni nga luto ang
Anong lugar?
Ah, o say version nga
palabok?
Palabok.
palabok.
Palabok seafoods.
Pampanga.
No.
Bicol.
Seafood palabok.
Saan? Nandito tayo sa saan? Saan version? Kuan. Kuan.
Ang mga audience.
Ang bango ha.
Because of the butter.
Wala na ba
Basta dahil tama kay para makuan ana.
Sinira din.
<laughs> Kapoy bitaw kay magluto. So yan, i imo na siya i-set aside kasi mamaya mag gigisa ka na ng
Sampay na ni.
Oh.
Sampay naman eh.
Sit natin. So, ihalo natin to sa palabok.
Ula ulam yan mamaya.
O baka Ayan.
Masarap ito din.
Ito lang siya.
Dito, dito.
So next step after the shrimp.
Ah, very good. And
Ito kay dako una gani gamay.
Gani.
palabok. Pampanga ba?
Ang alam ko, nag-originate siya sa Malabon.
Originally, pang
Kasi yun ang ano, di ba?
Oo.
Pansit Malabon.
Palabok, oo.
Y- yun ang ano ko lang ha.
Hmm.
Comment down below ha. Pero sabi nga nila, ayon sa Google search ni
Ah, ang ano.
Sabi na, huwag ka na magsalita.
Argel kanina, ang palabok daw ay nagmula sa
Malapot.
Malabon.
hindi, malapot na sabaw.
Ah, kaya pala siya mala.
Sige na, ito lang.
Ilas mo na. Pwede naman kasi, ano ganun.
Yan.
Yung kuan mo, giniling mo.
Wait lang, parang nabitin
Ko ang ambak ba?
Wala ko ang bakit ngigal 50, 60.
So ito yung para sa balbakwa kang.
Ha? Sunod na po natin ang ating giniling.
May tayong vlogger dito.
Yung mga, yung mga cameraman.
Ano ba pati gilinin, tinipid mo?
Next, the ground pork.
Ayan.
Tinipid akang bang, lit lang.
Ang giniling.
Kalahati na dapat.
Isa kilo?
Mm-mm.
Grabe.
Ah, Di ba chicken yun? Ano lang?
Chicken nila gamay. Karang gian.
Ay, naku. Kompra na siya ngayon.
Ah, kompra na siya. Kompra.
Sita Compra.
Kumpra. Yes, sa'yo, Mars, kumpra.
Kompra.
So, kupras nga kuan.
Ang
Ayan. Tapos, we can add a
Oh, wait lang ha.
Wait lang.
little bit of food coloring.
Lang ayo pagkuan. Ay, pagdali.
Kung gusto ninyo, no?
Init na kasi.
Depende sa kulay na gusto ninyo.
Nagluluto po si Chucky.
Chucky.
Ayan na. Lagyan natin ng onting ano, cornstarch, please.
Nagluluto si Chucky.
Kaya
ah, okay. Para
Kusinera na po si
medyo
more.
Chucky.
malapot.
Ganito dapat magluto. Nagtulo-tulo ang singot.
Yes.
Oh.
Para di yung natural saltiness, you know.
Oo.
The salt.
Kalangot na lang.
Meron ba tayong kutsara?
Wala. Yan na.
Dahil dyan, tansyahan lang tayo, mga ma'am.
Go.
Pero wag lang sobra, ha.
Ano?
Sige.
One spoon.
Paano sabihin hindi sobra?
And ano yan, Mars? What mixture is that?
Corn cornstarch uh, that helps the sauce
Cornstarch.
Ma?
malapot.
Sticky.
Ano nilagay mo dyan? Water lang tapos
Water.
Yung ano, mixture ng pala
coloring.
Coloring.
palabok mixture yung
Ah,
We put a little bit of
na.
tapos palabok
coloring.
Ah,
mixture.
Yeah, kasi para hindi masyadong malabnaw yung kulay niya.
And cornstarch.
Saka blue color coloring. Op, op, op.
So ngayon, ilalagay na natin yung ating
go back ka.
mm,
Ang galing.
ang daming karne dun sa ano, sa sabaw.
Ikaw ba, kilid ba ka?
Pa, kuno to, pa,
So pwede tayong mag-add ng water.
Ito, kilid-kilid ba?
pakuluan.
Iana-ana, ipangkuhan ang
Pakuluan na lang to.
Yes. Pwede pa natin i-add yung water. Kasi lalapot pa po ito, so pwede natin dagdagan ng tubig.
tubig.
Mahilig ka sa katas?
Ako lang ba talaga? Ayoko na magsalita.
Ganyan po ang ginagawa niya. Kumukuha siya ng katas.
So mula dito sa sabaw ng sauce natin, pipigaan natin yung hipon. Actually, naparami yung kuha ko ng hipon. Sayang. Pero anyway, yun nga, kukunin lang naman natin yung pinakakatas niya. Ay! <laughs> Hindi ka na may mapasama. Ayan. So, ano lang natin yung katas ng hipon para makadagdag siya sa lasa ng palabok.
Mars.
Ay. Sorry, sorry.
Hindi tayo mag step by step dito.
Kaya pagpalapot mo niya po na siya.
Chicharon.
Charot. Masarap sana yung ano talaga, Mars.
Chicharon. Kasi yung iba ilalagay na para makatulong siya sa paglapot ng ating sauce.
Wow, ang galing. Ah! Ang galing.
Ayan.
Ayan na ang sauce.
Puhunan ko na yun sa plano kung ano.
Ay, ito i...
Ay, sarap. Grabe. Ay, bongge.
Illegal recruiter pa lang ako pag may mga pamerienda, pamerienda, pamerienda na magaling sa mga burikat na mga babae papuntang Singapore and Malaysia.
Oh, wow.
Nag nagpapa-spaghetti sila tapos mga palabok. Ah, at first ayoko naman ganyan.
Palabok.
Yung mga pansit luglog, mga ganun, pansit, pansit pala, may malabok, Bulacan.
Luglog.
Pansit ba to?
O mga ganun-ganon. Yung, hindi ko masyadong gusto to kasi may chicharon, chicharon sa taas. Iba parang may peanut butter siya, hindi ko maintindihan. Basta maputla siya.
Oh, de- depende sa gawa or ano.
Oo. So, pero ngayon, ito first time kumakain ng palabok with langaw, flies, and everything.
Nice.
So, ang pangalan nito ay palabok ni
Daming langaw.
Tapugi.
Bumoboses po si ano.
ito po ay palabok na ano.
Sige na.
Ay, gutom na. Tingnan mo nga, nakaabang na sila, oh.
Ngino daw daw.
Dugay bitaw kayo ang palabok na yan.
Kaya nga.
Ikaw daw magkuhan.
Na diya ba iya?
Na.
Ang dami mo naman kasing kinukuha. Kala mo talaga mananalo kayo. Ginawa mo na si... Hindi ko na magsalita.
Sino si Baka?
Ang sarap.
Ah, di ba?
Lahat to?
Yes, ilahat mo. Okay na, ano, sobra-sobra.
Kuha ka dahon doon sa dahonan.
Sure di mo. Pag sure ba?
Gunti nga dahon-dahon na. Tapos ilagay natin ito una.
Dahonan.
Yes.
Dong.
Chat ya.
Mm.
Magkano? Pwede ba kinamot no?
Oo naman, hugas ka naman eh.
Hindi kasi nag-ano ko sa CR kanina.
Huh?
Mm.
Yan, yung ating mga crispy.
Gusto ko sisig.
Yes. And yung
Sisig. Ang pangit, ang ganda ng chicharon nila kasi walang laman, puro hangin.
yun nga eh.
Dili siya ko.
Wow. So, ngayon, habang kumakain tayo, pag-uusapan natin mga issue ngayon sa araw-araw.
Ah!
Ay, uy. Ay, dahil
Ba?
Hindi, kung kaya ba talaga ng
Oo.
Ah, Mga mga kanang
500 pesos
Oo.
oo,
ang
Magkano
Ah, okay.
pang Noche Buena.
ang nagastos mo dito sa Palabok?
ay, correct.
DTI.
Ah, okay.
Ah, siguro aabot siya ng mga 8
Oo, tapos concert ng um
Ah.
yung paghahanda para sa ating Christmas party.
concert ng Blackpink, oh, di ba?
Ay, Blackpink.
Whole family.
Kaya nga, pero kung hati-hatiin natin, marami na yun na ano.
Correct.
Oh, yung 500 na yun, 100 sa palabok, 100 sa ganito.
Yung luto na.
Guys, huwag kayo maba... Sus, ginoo ko.
Karinderya hindi.
Yung 500 na yan, hirap na nga kami makakuha ng lalaki sa 500. Di 1,000 na nga minimum ngayon sa lalaki eh.
500 ang notch. Ang Noche Buena, iba.
Oo, iba pa yung ano. Ewan ko sa Barato naman.
500.
Picture!
Ano?
Party.
Ay, kalamansi.
Tao na, uy.
One, two, three. One, two, three.
Pwede na ko mag-picture. Laps na bi?
Lami na kay kaon kang.
Jones na kayo.
Ano, ikaw na tali na mo!
Ay!
John's favorite.
Ayun na oh, dito oh. Sa kabila ba?
Kainan na.
Ano nasa ako?
Yung pala dito na akong ganahan na kanya Correct, light lang.
Snack time. Oy, na lemoncito diri oh.
Yes, tikiman time.
Uy, maglapit ako sa inyo ha.
Dugangi kang salo ka.
Oo.
Dugangi. Salo.
Yeah.
Kutsara di ay.
Kasi tinidor na eh. Man time.
No.
Kay out of time naman kay nag-vlog ba ya?
Lami ka?
Pero pwede mo na
Sarap.
Ba?
Ang ang daming sahog, ang daming sahog. Hmm, merong ano? Squid, ang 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 ah, ah, ah,
Shrimp.
Ah. Kain, guys.
May maalat, may matabang.
Mm.